Alam kong matagal ka nang nagtatago. O ikaw, nagtatago sa likod ng mga ngiti, ng mga salitang okay lang ako kahit hindi naman talaga. Nagtatago sa likod ng trabaho, bisyo o cellphone para hindi marinig ang boses ng utak mo kapag mag-isa ka na. Pero ang totoo, alam mong may mga katotohanang matagal mo nang iniiwasan, mga bagay na ayaw mong tanggapin dahil kapag tinanggap mo, parang nawawala ang lahat ng kontrol mo. Pero tandaan mo ito, ang mga katotohanang ayaw mong harapin, sila mismo ang magpapalaya sa'yo. Kaya ngayon, samahan mo ako. Pag-usapan natin ang 10 katotohanang masakit, pero hindi mo matatakasan. At kapag natutunan mong yakapin sila, doon mo makikita kung ano ang ibig sabihin ng tunay na lakas. Ang lakas na hindi na mabubuwag kahit anong bagyo. Walang may pakialam sa'yo kundi ikaw. Masakit pakinggan pero totoo. Karamihan ng tao ay abala sa sarili nilang buhay. Sa mundong ito, bawat isa ay may kanya-kanyang pasanin. May sariling iniiyakan tuwing gabi, may sariling pangarap na hindi matupad, may sariling sugat na tinatakpan. At dahil abala silang lahat sa laban nila, hindi nila talaga kayang dalhin ang laban mo. Oo, may mga taong nagmamahal sa'yo, pamilya, kaibigan, minamahal. Ngunit kahit sila, hindi nila kayang maramdaman ang bigat ng dibdib mo tuwing mag-isa ka. Kahit anong pakikiramay nila, sa huli, ikaw pa rin ang babangon mula sa kama. Ikaw pa rin ang haharap sa salamin. Ikaw pa rin ang titingin sa sarili mo at sasabihin, kaya ko pa. Sabi nga ni Nietzsche, kung sino ang may bakit na mabubuhay ay makakaya ang halos anumang paano. Kung may dahilan kang magpatuloy, kahit maliit lang, masusugpo mo ang pinakamatinding bagyo. Pero ang dahilan na iyon, ikaw mismo ang dapat maghanap. Hindi siya manggagaling sa kaibigan mo, hindi sa pamilya, hindi sa mundo. Ang problema ng marami ay umaasa sila na may darating na tagapagligtas, isang tao na magpapagaan ng bigat, isang mentor na gagabay, o isang pagkakataon na magpapabago ng lahat. Pero madalas, wala. At kung meron man, pansamantala lang. Kapag umasa ka na may magliligtas sa'yo, mabibigo ka. Kapag pinilit mong iasa ang kaligtasan mo sa ibang tao, darating ang oras na mawawala sila at ikaw ay babagsak ulit. Kaya imbes na tanungin kung sino ang tutulong sa'yo, tanungin mo, paano ko matutulungan ang sarili ko? Dahil sa huli, ang tunay na lakas ay hindi ang pagkakaroon ng sandatahang kaalyado, kundi ang pagkakaroon ng paninindigan kahit mag-isa kang lumalaban. Lahat ng taong nakakasama mo ay may maskara. Akala mo kilala mo ang mga tao. Pero tandaan mo, lahat tayo may tinatago. Lahat tayo may mga lihim na sugat, kasinungalingan at pangarap na hindi ibinabahagi.
Minsan ang ipinapakita nila sa iyo ay hindi ang totoo, kundi ang bersyon ng sarili nilang gusto mong makita. Kaya minsan, nasasaktan ka dahil ang minahal mo hindi pala sila, kundi ang maskara nila. Ang kaibigan na pinagkatiwalaan mo, hindi pala iyon ang tunay na siya, kundi ang taong gusto niyang ipakita sa mundo. Sabi ni Machiavelli, tinitingnan ng tao hindi kung ano ka talaga, kundi kung ano ang nakikita nila. Ibig sabihin, mas naniniwala ang tao sa imahe kaysa sa katotohanan. Kaya huwag kang magulat kung may taong ngumingiti sa harap mo, pero may itinatagong inggit o galit. Huwag kang mabigla kung may kaibigang isang araw biglang magiging estranghero. Ganito talaga ang tao. At kapag natanggap mo iyon, mas titibay ka. Ang tunay na karunungan ay hindi sa paghanap ng taong walang maskara, dahil halos lahat may tinatago, kundi sa pagtingin kung sino ang marunong magtapat kahit mahirap, at kung sino ang marunong magmahal kahit hindi sila perpekto, at sa pagtanggap na ang mundo ay hindi palaging totoo, matututunan mong maging totoo sa sarili mo, kahit lahat ng nasa paligid ay nagtatago. Ang pananakit ng iba ay refleksyon ng kanilang sariling sugat. Ipinagtatanggol mo ba ang sarili mo tuwing may nananakit? Natural lang. Pero bago ka sumagot ng galit sa galit, isipin mo ito. Karamihan ng tao nananakit dahil sila mismo ay sugatan. Isipin mo ang isang basag na baso. Kahit anong hawak mo ng maingat, maaari ka pa ring masugatan. Ganito rin ang mga taong hindi pa nagagamot ang sugat ng nakaraan. Kahit gaano ka kabait, kahit gaano ka kaingat, may pagkakataong masasaktan ka nila. Hindi dahil gusto nila, kundi dahil sila mismo ay basag. Ang taong laging galit, kadalasan ay may sugat na hindi gumagaling. Ang taong laging mapanakit, kadalasan ay may sariling pinapasan na hindi nila kayang bitawan. At minsan ikaw ang napaglalabasan ng bigat na iyon. Hindi dahil deserve mo, kundi dahil wala silang ibang mapagbuhusan. Plato once said, "Be kind, for everyone you meet is fighting a harder battle." Kapag natutunan mong makita ang galit ng iba bilang senyales ng kanilang paghihirap, hindi ka na basta-basta matitinag. Hindi ibig sabihin hahayaan mong apihin ka, kundi hindi mo rin dadalhin ang bigat ng sugat nila. Isipin mo ang mga taong nagagalit ng walang dahilan. Yung driver na bumubusina sa'yo, kahit wala ka namang kasalanan. Yung katrabahong laging mainit ang ulo, o yung taong biglang hindi ka na kinausap. Karaniwan, hindi ikaw ang problema, sila. Ang kanilang hindi natutulog na takot, ang kanilang hindi mapatawad na sarili, ang kanilang mga pangarap na durog na. Sa Stoicism, tinuturo na ang insulto ay parang sibat na tinapon. Wala itong bisa hanggang hindi mo pinulot at isinaksak sa sarili mo. Kapag inunawa mo na ang masasakit na salita, ay hindi refleksyon ng iyong pagkatao, kundi ng sugat ng nagsasalita, doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan. Hindi ito madaling gawin.
Dahil bilang tao, natural na gusto mong lumaban, natural na gusto mong ipakita na hindi ka basta-basta. Pero isipin mo, kapag lumaban ka gamit ang parehong sugat na dala nila, hindi ka naiiba sa kanila. Nadagdagan lang ang sugatan sa mundo. Ang tunay na lakas ay hindi sa pagsigaw pabalik, kundi sa kakayahang tumingin ng diretso at sabihing, "Naiintindihan ko, pero hindi ko kailangang dalhin ang bigat mo." Ang oras mo ay mas mabilis mauubos kaysa akala mo. Isang araw mapapansin mo na mabilis na ang lahat. Noong bata ka, tila walang katapusan ng isang araw. Pero habang tumatanda ka, parang nagiging isang kisap mata na lang ang isang taon. Minsan akala mo bata ka pa, pero bigla na lang may mga puting buhok. May mga pangarap na naiwan sa kanto, may mga taong nawala na nang hindi ka man lang nakapagpaalam. Tulad ng sabi ni Seneca, ang buhay ay sapat ang haba kung marunong lang tayong gamitin. Pero ang problema, hindi natin ginagamit. Ilang oras ang nasasayang mo sa walang kwentang pag-scroll, sa pagseselos, sa paghihintay ng tawag na hindi darating, sa pakikipag-argumento sa mga taong hindi naman importante sa buhay mo. Isang oras lang ang nasayang, pero kapag pinagsama-sama mo sa isang taon, iyon na ang oras na sana ay natutunan mong magpinta, natapos mong basahin ang mga librong matagal mo nang tinatabi, o nasabi mo sana ang mahal kita bago huli ang lahat. Isipin mo ito. Kung may 5,000 piso ka at ninakawan ka ng 20 pesos, magagalit ka, di ba? Pero bakit kapag ninanakawan tayo ng oras, halos hindi tayo kumikibo, samantalang ang oras, hindi katulad ng pera, hindi na natin mababawi kailanman. Ang oras ay hindi mabagal na dumadaloy na parang ilog. Ito'y parang buhangin sa kamay mo. Kahit gaano mo pa siya hawakan ng mahigpit, unti-unti pa rin siyang mawawala. At ang pinakamalupit, hindi mo alam kung gaano pa karaming buhangin ang natitira sa palad mo. Kaya kung hindi mo gagamitin ang oras mo ngayon, kukunin siya ng kamatayan nang wala kang laban. At ang pinakamasakit, hindi oras ang mawawala sa'yo, kundi buhay mismo. Walang permanenteng kaligayahan. Isa ito sa pinakamalupit na katotohanan na ayaw tanggapin ng tao. Walang permanenteng kaligayahan. At marahil ito rin ang dahilan kung bakit madalas kang nalulugmok. Bakit? Dahil hinahanap mo ang kaligayahan na parang ito'y isang lugar, isang destinasyon na kapag narating mo, tapos na ang lahat. Wala nang sakit, wala nang problema, puro saya na lang. Pero hindi ganun ang buhay. Ang kaligayahan ay parang ulap sa kalangitan. Isang saglit, naroroon siya. Maputi, magaan, maganda, pero maya-maya nagbabago ang hugis. At bago mo pa mamalayan, nawawala na siya. Hindi dahil nawala ang langit, kundi dahil ang kaligayahan ay likas na pabago-bago. Isipin mo ang mga bagay na minsan akala mo ay magbibigay ng pangmatagalang saya. Yung laruan noong bata ka na akala mo'y buong buhay mong iingatan. Yung unang cellphone na akala mo'y magpapasaya sa'yo ng walang hanggan.
Yung relasyon na akala mo'y tatagal habang buhay. Lahat sila nagbago at ikaw naiwan kang nagtatanong, nasaan na ang kaligayahan na iyon? Sabi ni Marcus Aurelius, huwag mong habulin ang kaligayahan, matuto kang yakapin ang kasalukuyan. Kasi ang kaligayahan hindi isang bagay na hahabulin. Ito'y isang bagay na mararamdaman lamang kapag tumigil ka at tinignan mo ang kasalukuyan ng may pasasalamat. Kaya bakit ka madalas nabibigo? Dahil hinahanap mo siya sa mga bagay na panandalian, pera, kasikatan, papuri ng iba. Pero ang lahat ng iyon ay lilipas din. Ang sikreto, hindi habulin ang kaligayahan kundi tanggapin na pansamantala lang siya. Dahil kapag natutunan mong yakapin ang lungkot, pagkabigo, at lahat ng emosyon bilang bahagi ng ikot ng buhay, bigla mong mapapansin, hindi na nakatali ang kaligayahan mo sa mga bagay na nawawala. Doon mo mararanasan ang tinatawag na kapayapaan. Hindi perpektong saya, kundi tahimik na pagtanggap. Lahat ng ginagawa mo ay may halaga at may kapalit. Ito ang katotohanang kadalasang hindi iniisip ng tao. Lahat ng ginagawa mo ay may kabayaran. Kapag pinili mong hindi kumilos, may kapalit iyon. Kapag pinili mong magpabaya, may kapalit iyon. At kapag pinili mong magsikap, may kapalit din iyon. Walang libreng desisyon. Ang bawat pagpili mo ay parang pagtawid sa tulay. Habang tumatawid ka, iniiwan mo ang kalsada sa likod mo. Kapag pinili mong gumising ng maaga para mag-aral, ang kapalit ay oras ng tulog. Kapag pinili mong magpuyat sa panonood ng walang kabuluhang video, ang kapalit ay pagod kinabukasan. Kapag pinili mong manatili sa isang relasyon na maliwanag na wala ng pag-ibig, ang kapalit ay ang mga taong maaari mong makilala kung natuto kang lumaya. Sabi nga ng modernong psikolohiya, lahat ng desisyon natin ay trade-off. Kapag pumili ka ng isa, automatikong iniwan mo ang iba. At minsan dito tayo nagkakaproblema. Gusto natin ng lahat pero ayaw nating magbayad ng presyo. Gusto mong maging malusog, pero ayaw mong mag-ehersisyo. Gusto mong maging matagumpay, pero ayaw mong magsakripisyo ng oras at aliw. Gusto mong mahalin ka ng tama, pero hindi ka handang bitawan ng maling tao. Kaya ang tanong, pinipili mo ba ang kapalit na kaya mong panindigan? Sabi ni Friedrich Nietzsche, "He who has a why to live can bear almost any how." Kung alam mo kung bakit mo ginagawa ang isang bagay, kahit anong kapalit, kakayanin mo. Kung ang dahilan mo ay mababaw, kahit maliit na sakripisyo, bibitawan mo agad. Ang tunay na malaya ay hindi ang taong walang pinipiling kapalit, kundi ang taong alam kung ano ang dapat niyang ipagpalit at buong tapang niyang tinatanggap ang presyo ng pinili niya. Hindi ka kailanman magiging sapat sa paningin ng lahat. Kahit anong gawin mo, may maghahanap pa rin ng mali. Magpapayat ka, sasabihin nilang masyado kang payat. Tataba ka ng konti, sasabihin nilang pinabayaan mo ang sarili mo. Magiging tahimik ka, sasabihin nilang mahina ka.
Magsasalita ka, sasabihin nilang maingay ka. Laging may masasabi ang tao dahil ang tao likas na mapanghusga. At ito ang dapat mong tandaan. Kahit anong pilit mo, hinding-hindi mo kayang kontrolin ang pananaw nila. Isipin mo ang mga dakilang tao sa kasaysayan. Si Jesus ipinako sa krus hindi dahil mali ang kanyang turo, kundi dahil maraming hindi siya matanggap. Si Socrates, pinilit uminom ng lason dahil ang kanyang katotohanan ay nakakagambala sa kapangyarihan ng iba. Si Bonhoeffer, isang teologong lumaban sa Nazi regime, binitay sa pamamagitan ng lubid dahil pinili niyang tumindig para sa tama. Lahat sila may humanga. Pero lahat din sila may tumanggi, may namuhi, may nagbintang. Kung sila nga na nagbuwis ng buhay para sa katotohanan, hindi nakaligtas sa haters, bakit ka pa umaasa na makakaligtas ka? Ang pagkakamali ng marami ay ito. Sinusukat nila ang halaga nila batay sa salamin ng iba. Kung tinawag silang walang kwenta, naniniwala sila. Kung tinawag silang hindi sapat, ikinukulong nila ang sarili sa label na iyon. Pero isipin mo, gaano karaming taon ng buhay ang masasayang kung ipipilit mong pasayahin ang lahat? At kahit gawin mo iyon, siguradong may isa o dalawang tao pa ring hindi matutuwa. Parang laro na hindi ka mananalo dahil hindi talaga siya laro para sa iyo. Laro siya para sa kanila. Kaya ang tanging solusyon, tigilan mo ang paglalaro, tigilan mo ang pagpapantay sa lahat ng paningin at simulan mong tanungin, ako ba sapat na para sa sarili ko? Dahil sa huli, ang tanging hatol na dapat mong tanggapin ay ang hatol ng sariling konsensya mo. Ang takot mo ay kadalasang imahinasyon lang. Ilang beses ka nang natakot sa isang bagay na nangyari na hindi naman pala ganoon kabigat? Ilang gabi ang nasayang mo sa pagpapaikot ng worst case scenario sa isip mo hanggang mawalan ka ng tulog, tapos kinabukasan, walang nangyari. Ganyan ang utak ng tao, parang magnifying glass na pinalalaki ang problema hanggang lumubo ito at lamunin ka ng sariling imahinasyon. Kahit maliit lang ang spark, sa isip mo parang nagiging apoy na hindi na mapapatay. Sabi ni Seneca, "We suffer more in imagination than in reality." At totoo ito. Kung susumahin mo, mas marami kang oras na nasaktan sa isip mo kaysa sa totoong nangyari. Mas marami kang gabing naluha dahil sa iniisip mong bukas kaysa sa bukas mismo. Isipin mo ang batang natatakot sa anino, akala niya halimaw. Nanginginig siya, umiiyak. Pero nung binuksan ang ilaw, anino lang pala ng puno. Ganito ang takot. Lumalaki habang madilim. Pero kapag tinapat sa liwanag ng aksyon, unti-unti siyang naglalaho. Ang problema sa atin, mas pinipili nating manatili sa dilim. Pinipili nating huwag kumilos dahil baka magkamali. Pinipili nating huwag magsalita dahil baka pagtawanan. Pinipili nating huwag lumapit dahil baka tanggihan. Pero hindi mo ba napansin, ang mga pinakanatatakutan mo, madalas ay hindi nangyayari? At kung nangyari man, hindi pala ganoon kalala. Parang sugat na akala mo ay nakamamatay.
Pero nung humilom, nag-iwan lang ng peklat na nagpapaalala na malakas ka pala. Ang takot, kapag hinayaan mong mamuno sa buhay mo, siya mismong magtatayo ng kulungan sa paligid mo. Isang kulungan na gawa lang sa mga imahinasyon mo. Kapag natutunan mong makita ang takot bilang ilusyon, doon ka lang tunay na lalaya. Dahil hindi ka naman talaga natatakot sa realidad, natatakot ka lang sa pelikulang pinapalabas ng utak mo. At kung kaya mong patayin ang projector na yon, o mas mabuti, kung kaya mong tumayo at kumilos kahit natatakot ka, doon mo malalaman kung ano talaga ang ibig sabihin ng katapangan. Lahat ng mahal mo mawawala rin. Ito ang pinakamahirap na katotohanan na tanggapin. Ang mga magulang mo na ngayon ay naririyan pa para tawagan mo, balang araw ay hindi na sasagot. Ang kapatid mo na nakakainisan mo minsan, darating ang araw na mamimiss mo ang ingay niya. Ang kaibigan mong laging kasama sa tawanan, balang araw ay magkakahiwalay kayo ng landas. At pati ang taong minahal mo ng buong buo, darating ang oras na mawawala rin, sa piling ng iba o sa piling ng kamatayan. At higit sa lahat, pati ikaw, isang araw ikaw mismo ay magiging alaala na lang sa iba. Lahat ng iniipon mo ngayon, pera, ari-arian, damit, cellphone, maiiwan lahat. Lahat ng kinatatakutan mong mawala, lahat ng kinakapitan mo ng mahigpit, mawawala pa rin. Sa Stoic practice na tinatawag na memento mori, palaging pinaalala na ang kamatayan ay hindi kalaban kundi paalala. Hindi siya dapat katakutan, kundi alalahanin. Paalala na ang oras ay mahalaga. Paalala na hindi ka dapat mag-aksaya ng galit sa mga mahal mo. Paalala na ang bawat yakap, bawat halakhak, bawat hapunan na magkasama ay isang regalo na hindi mo na maibabalik kapag nawala. Pero bakit tayo laging nagpapaliban? Bukas na ako magsasabi ng sorry. Bukas na ako magsasabi ng mahal kita. Bukas na ako magsisimulang ayusin ang buhay ko. At kapag dumating ang bukas, minsan huli na. Nasa burol ka na lang ng taong mahal mo at ang tanging naiwan sa iyo ay pangungutya ng tanong na, bakit hindi ko sinabi habang andito pa sila? Memento mori, hindi siya para takutin ka, kundi para gisingin ka, na ang bawat araw ay huling pagkakataon. At kung matututunan mong mabuhay ng may ganitong kamalayan, bigla mong mapapansin, wala ka nang itatabi, hindi ka na matatakot magmahal. Hindi ka na matatakot magsabi ng totoo. Hindi ka na matatakot mabigo. Dahil alam mong lahat tayo sa dulo ay mawawala rin. Ikaw ang gumagawa ng kulungan mo. Ngayon ito na ang pinakamasakit na katotohanan. Karamihan ng limitasyon mo ay gawa-gawa mo lang. Oh, totoo. Ang pinakamalaking kaaway mo, hindi ibang tao, ikaw mismo. Isipin mo, ilang beses mo na bang sinabihan ang sarili mo ng hindi ko kaya? Ilang beses mo na bang tinanggihan ang isang pagkakataon dahil naniniwala kang hindi ka handa. Pero nung wala kang choice kundi gawin, hindi mo ba nagawa? Sabi ni Epictetus, hindi ang mga bagay ang sumisira sa atin, kundi ang ating pag-iisip tungkol sa mga bagay. Ibig sabihin, hindi mismo ang problema ang nagpapahirap sa atin, kundi ang paraan kung paano natin siya iniisip. Ang hirap lumalaking parang halimaw sa utak mo. Pero kapag sinubukan mo ng harapin, madalas mas maliit pala siya kaysa sa imahinasyon mo. Ang kulungan mo ay hindi bakal, hindi pader. Wala kang rehas na totoong nakapaligid sa'yo. Ang kulungan mo ay gawa sa mga paniniwala na hinahayaan mong ikulong ka. Hindi ako magaling. Hindi ako karapat-dapat. Hindi pa ako handa. Baka pagtawanan ako. At habang sinasabi mo ang mga iyon, hindi mo napapansin. Ikaw mismo ang naglalagay ng susi sa bulsa mo, habang ikaw din ang nagtatayo ng mga pader. Isang kwento, may elepante na ginamit sa circus. Bata pa siya, itinali siya sa poste gamit ang manipis na lubid. Pilit siyang humihila para makawala, pero hindi niya kaya. Lumaki siyang naniniwala na hindi siya makakalaya. At kahit nang lumaki na siya, isang dambuhalang elepante na kayang baliin ang lubid ng madali, hindi niya na sinubukan. Bakit? Dahil sa isip niya, imposible pa rin. Ganyan ka rin minsan. Ang kulungan mo ay hindi totoo. Ikaw lang ang naniniwala na totoo siya. Kapag nakita mo yon, bigla mong mapapansin, ikaw rin pala ang may hawak ng susi. At sa oras na buwagin mo ang mga paniniwalang iyon, malalaman mo na wala ka talagang limitasyon, maliban sa limitasyong tinatanggap mong totoo. Kaya ngayon itanong mo sa sarili mo, ako ba nakakulong dahil may pader talagang nakapaligid? O nakakulong lang dahil pinili kong maniwala na may pader? At kung totoo ngang ikaw mismo ang may hawak ng susi, bakit hindi mo pa buksan ang kulungan ngayon? Kapatid, mahirap tanggapin ang mga katotohanang ito. Pero isipin mo, mas mahirap bang tanggapin sila ngayon o mas mahirap magising isang araw at ma-realize na huli na ang lahat? Ang totoo, ang buhay ay hindi kailanman magiging madali. Pero hindi rin ito kailanman magiging walang saysay kung pipiliin mong harapin ang mga katotohanang ito ng buong tapang. Kaya ngayon, itanong mo sa sarili mo, handa ka bang yakapin ang sakit para makuha ang lakas na hindi kayang ibigay ng kahit sino? At kung oo, magsisimula ka na ngayon, hindi bukas, hindi sa tamang oras, ngayon mismo, dahil sa huli, ang pinakamahirap na katotohanan, siya rin ang magpapalaya sa iyo. Kung naramdaman mo ang bigat ng mensaheng ito, huwag mong hayaang lumipas ang araw na parang wala lang. I-like mo ang video na ito bilang tanda na handa kang harapin ang katotohanan. Mag-subscribe ka kung gusto mong matuto pa ng mas malalim na aral mula sa Stoicism at pilosopiya. Mga aral na hindi lang para pakinggan kundi para mabuhay. At sa comments sabihin mo, handa na akong harapin ang katotohanan. Dahil sa bawat salitang ibabahagi mo, baka may isang taong kagaya mo ang biglang magising.